Ibinahagi ng magkapatid na sina Pastor JR at Pastor James Padilla ang kanilang karanasan at kung paano sila naging pastor sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dra. Kit de Guzman. Ayon kay Pastor JR, bata pa lamang sila ay hinihikayat na siya ng kanyang ama na pumasok sa Bible School upang maging pastor at pinagbigyan naman niya ito. Ngunit makalipas ang isang taon ay tumakas siya at sumampa sa barko.
Ito po talaga namin, Dr. Kit, tumulong na lang sa tatay namin pastor.
Suporta na lang.
Doon na lang makatapos kami pag-aral. Talagang ayaw namin magpastor po talaga.
Samantala, si Pastor James naman ay matagal nang nasa ministry, ngunit wala pa rin sa loob ang pagiging pastor kaya't sumubok na pumasok sa military. Kwento ni Pastor James, dito niya nakita ang pagkilos ng Panginoon dahil noong nag-a-apply siya sa military ay biglang tumaas ang height requirements na naging dahilan kaya siya ay nadiskwalipika.
Opo, after po na mag-apply ako, hindi na po ako nagtuloy kasi naghingi ako ng sign kay Lord eh. After po na mag-apply ako, sabi ko, hindi na ako mag-apply. Bigla po uling bumaba sa 5 flat yung height na limit. Kaya sabi ko, hindi talaga kalooban ni Lord na maging military. Siguro military ni Lord, pwede.
Dagdag pa ng magkapatid, istrikto ang kanilang ama pagdating sa ministry, habang halos magkakaibigan naman ang turing nila sa kanilang tahanan.
Pag nag-aaway po kami, ang gagawin ni tatay, pag disiplina sa amin, pagyayakapin niya po kami niyan, na matulog kayo dyan, na magkayakap. Talagang magkayakap kami ganyan, matutulog kami. Kahit pawis na pawis na po kami, <laughs> ay talagang titiisin namin. Pero after naman po nun, papaliwanag niya sa amin kung bakit ginawa niya sa amin yon.
Sa kabila ng masayang pagsasama ng kanilang pamilya ay nagkaroon ng malaking epekto sa kanilang magkapatid ang pagpanaw ng kanilang amang pastor dahil ito ang kanilang sandigan sa kanilang tahanan. Noong nabubuhay pa ang kanilang ama ay lagi umano nitong ipinapaalala na hindi na pabata sina Pastor JR at Pastor James, kaya nais nito na seryosohin na nila ang ministry.
At lagi po niya sinasabi sa amin, 3:00 na yung araw ko. Kasi para bang sinasabi niya, malapit nang lumubog.
Dapit hapon.
Malapit na siya.
Lumubog. Kaya sabi niya, seryosohin niyo na yung ministry.
Ministry.
At pag, parang sinasabi niya sa amin, pag nawala, parang ganun, nagpapaalam na siya. Pag nawala siya, merong magpapatuloy ng gawain ng Panginoon.
Kaya naman ipinagpatuloy na nilang magkapatid ang naiwang gawain ng kanilang ama at sa kasalukuyan ay nasa music ministry si Pastor James habang si Pastor JR naman ang tumatayong senior pastor sa kanilang simbahan. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.